Good morning po. At ako sa San Pedro, po sa may bayan, may binibili lang nga po ako dito. At kapansin-pansin po yung matanda na yun. Nag-iisa lang po siya sa may gilid na yun. At ating pong lapitan. Good morning po, Tay. Good morning po. Kamusta po kayo?
Ito, mabuti.
Taga saan po kayo?
Taga rito, San Pedro Laguna.
Tuwing umaga, narito po kayo?
Araw-araw ako nandito, dito kumukuha ng pagkain.
Ano po pangalan nyo?
Salvador Cornista.
Sino po mga kasama ninyo? Pamilya po ninyo?
Wala, pinag-iiwanan ako ng mga anak ko.
Iniwan na kayo ng anak nyo? Kawawa naman si tatay. Paano po kayo nabubuhay niyan? Sino, saan po kayo na...
Dito, sa Limos.
Opo, ay saan po kayo natuloy?
Doon sa Villanita, naupa ko doon ng 300 sa buwan.
Naupa pa kayo?
Isang yero.
Oh.
Sumingit lang ako.
Tapos para yung mata ni tatay, may ano rin ano? Yung isa, hindi na nakakakita?
Hindi. Katarata yan.
Kamusta po? May nalimos na po kayo?
Meron na.
Oh, yun, marami na palang nalimos si tatay ah. Ibig sabihin ko po, tay, hanggang kailan kayo dito?
Ano, nagsa alas 12. Minsan, maghapon ako dito.
Alas 12. 12 ng tanghali pa.
Oo.
Mainit na oh.
Pag mainit na, naalis na ako.
Alas 8 na. Oh. Nakakapaglakad kayo hanggang doon o nasakay kayo?
Nasakay ako. 20 pamasahe.
Aba, hindi pa masahe.
Tricycle boy ako eh. Dito ako tumanda sa pagka-tricycle.
Ah, dati po ang trabaho nyo, nagtatricycle kayo.
Oo, nabangga lang ako.
Ah, nabangga, kaya naputulan.
Lasing ang nakabangga sa akin, lasing.
Asawa po ninyo, nasaan?
Iwan din ako, nag-asawa ng iba. Nasa Cavite daw.
Ako, kawawa naman si tatay. Iniwan na kayo na lang pala mag-isa nagbubuhay sa sarili nyo.
Oo.
Ay, si tatay, nakita ko po dito sa may gilid ng simbahan. Paano po yan, tay? Pagka ano, uwi na kayo, anong gusto? Kasi kung grocery, hindi kayo makakabuhat. Gusto ko sana bigyan kayo ng pagkain.
Oo.
Ha?
Kung ano ang ibibigay mo,
Hindi, anong gusto ninyo? Bilhin ninyo doon. Punta tayo doon. Yung sa may tindahan dyan.
pagkain na lang ang akin.
Pagkain na lang.
Yung luto, lahat, sa karinderya.
Anong luto? Hindi, yung mga grocery.
Ay, hindi man ako nagluluto.
Ay, hindi kayo nagluluto na.
Oo, luto na lang ka, nakain na lang ka karinderya.
Tinapay.
Ay, hindi ako mahilig sa tinapay.
Ay, hindi kayo mahilig sa tinapay. Uy, ano ang hilig ninyo?
Ano, kain, pagkain, kanin, saka pera,
Pagkain na lang. Oo.
panggastos.
Ah, kayo na lang ang bibili. Ah, sige po tayo at ayan, bibili ko po sana siya ng pagkain. Grocery, kaya lang ayaw ni tatay na ano. Paano po ito? Uuwi na kayo nito pagka...
Pag mainit na dito,
Ay, hindi pa rin kayo uuwi ngayon.
di pa.
Mamaya pa. Sige. At kumain na po kayo.
Hindi pa kasi ako.
Kumain na kayo.
Di pa ako nag-almusal, hindi pa.
Hindi pa rin. Hindi pa kayo nakain.
Ito, yung kikitain ko, kakain ako.
Ay, kumain muna kayo. Bibigyan ko kayo ng pangkain. Tay.
Mamaya na, hindi pa naman ako nagugutom.
Ayun si tatay. At iniwan na po raw siya nung pamilya niya. Nakalungkot naman na isipin na dito ko nga siya nadatnan na po si tatay. Nakakalungkot man isipin na dito lang siya. Anong oras po kayo napunta dito, tay?
Wala, mga alas 7, alas 6, andito na ako.
City alas 6?
Ngayon, alas 7 ako pumunta rito.
Oh, ngayon kasi, tay, mag-aalas 8 na.
Isang oras pa lang ako. Alas 11 ako na alas dito. Pag mainit na, wala lang ano. Kakain na ako yan.
Ito na lang lagi yung ano ninyo, yung routine ninyo na namamalimos kayo dahil may kapansanan kayo, hindi mo kayo pwede na magtrabaho.
Oo nga, eh, may binabayaran ako buwan-buwan. Eh. Bali 400, dahil yung ilaw, yung ventilador ko.
Oo.
100 ang upa ko sa isang buwan.
Oo.
Maliit lang yung isdaan ko. Eh. Ano lang.
Babayaran ko na yung upa ninyo sa bahay. Okay lang ba sa inyo?
Dapat malaking bagay sa akin to.
Babayaran ko na po yun para ngayong buwan na ito, tay. Oo. Nakita ko kasi kayo na narito kasi kayo, tapos nabanggit niyo sa akin na nag-iisa na lang kayo sa buhay.
Isa lang ako, wala akong mga anak ko, ewan ko, nagkulang ata ako eh.
Wala na kayo.
Kaya nila ata siguro ako pinag-iwanan. Hindi na tatlo, isang lalaki talaga.
Ilan ba ho anak ninyo? Tatlo. O sige, mag-ano po kayo, baka sakaling makita kayo.
Nagkita na kami.
Hindi, dito ngayon, baka may mapanood kayo.
Ay, yung anak ko nga na panganay, nag-abroad ng Kuwait.
Oh. Oh.
Binibigay sa akin 500. Isang buwan, minsan, 5 buwan, walang bigay.
Nasa abroad pa ho ngayon ang anak niyo.
Andyan ngayon sa kapatid ko.
Pinupuntahan naman kayo.
Oo, nandyan nga ngayon eh. Kasi pababalik na naman siya sa ano, sa Qatar.
Ah, sa Qatar po.
Wala namang kwenta eh.
Hindi nagbibigay, 500 lang.
500 na binigay kada buwan. O, ayan, nabibigyan po.
Minsan nga wala. Kaya nga wala eh. 4 na buwan, wala bigay.
Ay, siyempre po, may pamilya po siguro din tay.
Mayroon tatlo anak niya dito sa loob.
Oh, siyempre po, hindi po naman kalakihan ng sahod po rin doon tay.
Ano daw, nasa 20, 21 na ito.
Oh, sana po rin na pag tayo po mga ganon. Alam ko po rin kasi dyan, kasi ako OFW po rin tay. OFW rin po ako dati. Kaya yung sahod po dyan sa ano, hindi po naman kalakihan. Kaya po, yung po mga OFW rin natin na yung katulad ng sabi ni tatay, yung anak ninyo nasa abroad. Hindi po kalakihan din ang kita siguro niya. Ano ba po siya? Engineer.
Katulong lang.
Oh, yun, mga helper lang po. Kasambahay, hindi po masyado malaki ang kita rin dyan tayo. Siyempre may pamilya rin po yun. Sana po unawain din nyo yung anak ninyo siguro. At hindi naman siguro kayo pinababayaan.
Babayaan din kasi kung hindi ako namamalimos, paano ako makakakain kung walang magbibigay?
Oh, yun, nagbigay si tatay. Ano po?
Sige.
Kilala po ninyo si tatay? Opo.
Kapawa.
Ano po pangalan niyo, tay?
Ching!
Ching, ayun nga, naano nga ako kay tatay, sabi ko, napunta po ako sa palengke, may binili lang po ako.
Tara, tulungan niyo po.
Ay sabi ko, ay sasagutin ko na yung isang buwang bayad niya sa bahay. 300 daw to 400 yung ginagastos niya. At yung anak daw niya, hindi po raw nakapagbigay sa kanya.
Yun nga po.
Eh, sige, magsalita po kayo. Baka may mapanood kayo ng anak ninyo.
Oo.
Mga anak ninyo, yung asawa ninyo, wala na.
Nasa Cavite.
Ibig sabihin ko, iniwan na rin kayo.
Oo, may asawa na eh.
Oo, yan, iniwan na si tatay. Nakakalungkot isipin na magkatapos po siya nagkaganito, yan, naputulan po siya ng paa. Ayan na. Yan na po yung, yan po si tatay, yan. Wala na po siyang, putol po yung isang paa. Nakakalungkot isipin.
Naputulan niya, hindi na nabayaran ng ano eh, yung nakabangga.
Yan, yung pa raw, hindi pa raw pinabayaran ng nakabangga.
Ha?
Nakabayad, ano.
Pero hindi lahat.
Meron pang 130,000 pa.
Oo, yun.
Ito tayo, tanggapin po ninyo. Pangdagdag po ninyo pambili ng pagkain. At yun, sinasabi niyo, pangupa niyo sa bahay.
Maraming salamat, eh, uupa ko lang ito.
O, itago na po ninyo para may safety na po kayo. Baka mawala pa po yan. Ano po?
Laking bagay sa
O, yung tuwa-tuwa si tatay. <laughs>
babayad ko na ito sa tinitirahan ko para wala na akong problema.
O, ayan, para wala na kayong problema.
Dalawa buwan. Tapos matitira pangkain.
Oo, pambuwan-buwan na ninyo.
3, 3, 3, 900, 3 buwan.
Oo. O, 3 buwan na pala yun, pambayad ninyo sa bahay. O, na masaya-masaya po si tatay. <laughs> Mamaya, pupunta po ako doon, dadaan ko kayo. Pupunta ako dyan sa groceries. Bibili ko kayo ng ay tinapay. Ano?
O, basta tayo, ha.
Ayoko ng mga ano, dilata. Ano lang. Maraming salamat sa tulong mo.
Eh, parang naiiyak si tatay. Nalulungkot ba kayo, tay?
Mauwi na agad ako.
Ha?
Mauwi na ako.
Mauwi ka na. O, tsaka mainit mo.
Tatay.
Nalulungkot kayo, tay?
Parang naiyak na ako sa sarili ko.
Dati yan, dyan na lang tutulog sa kasa.
Naiiyak kayo sa sarili niyo? Eh, talagang ganyan, tay. Sikap lang. Eh, wala tayo.
Babalak na ako magpakamatay eh.
O ba, wag, wag, wag po.
Kaya masarap ang mabuhay.
Sarap ang mabuhay tayo. Wag po ninyong isipin yung mga ganon. At hindi po tayo pababayaan ng po may kapal. Magsumikap kayo. Sige, magano kayo sa mga anak ninyo. Baka mapanood kayo. Sige na po.
Ay, sana naman kung may pera kayo, bigyan nyo naman ako. Wala, pangkain man lang araw-araw.
Kahit konting tulong.
Oo nga naman, kahit po pangkain lang po sa mga anak po niya, yung napapanood po ninyo sa tatay, nakita ko po siya dito sa may gilid ng simbahan, dito po sa may San Pedro. Hindi, hiling lang po niya yung mabigyan siya ng pangkain niya sa araw-araw dahil nag-iisa na lang po siya sa bahay. Yung asawa niyo, may asawa ng iba, hindi na nagpakita sa inyo.
Hindi na. Ay kung meron lang sa akin nag-ano nga anak, ayaw ko nga sana ito magpalimos.
Oo nga, oo, totoo yun ano. Bakit hindi na lang kayo kunin ng mga anak ninyo?
Eh, wala rin mga trabaho eh. Naghihirap din eh. Yung anak kong babae, naghihirap din. Lagi nakakasakit yung mga anak. Ako pa nga hinihingian ng panggatas.
Pero malapit lang po din dito sa inyo.
Nasa Bagong Silang sa ano.
Cavite.
Cavite. Yung pong ibang anak po ninyo, nasaan?
Yung dalawa nandun eh. Yung isa na, yung galing abroad, nandito na, nandito kasi babalik na naman siya.
Oh, nandito lang siya. O, ayun pala, nakikita naman kayo ng galing abroad eh.
Oo.
Huwag po ninyo isipin tayo na sabi ninyo yung galing sa abroad may mga anak. Siyempre po, hindi po naman kalakihan ng sahod din nila doon.
Wala rin pera eh. Wala nang pagdating, wala nang maibinigay eh.
<laughs> Eh, siyempre nga po, mapakaliit po rin ang kita doon. Siyempre po, binabayaran din siguro yung pamilya niya.
Yes.
Sige po tay, at bibili po ako ng tinapay doon. Ibigay ko na po sa inyo. Sige, taga-taga lang tayo. Huwag po kayong malungkot. At lagi tayo manalig sa itaas. Po.
Maraming salamat.
Huwag po ninyong,
Buti nadaanan mo ko.
oo.
Huwag ka mag-iisip ng masama.
Huwag kayong mag-iisip ng masama. Huwag niyong sasabihin na magpapaka, ano kayo, huwag po yun.
Kapag hindi mo inaasahan, lumapit sa'yo si ano ko, bigay sa'yo ng konting tulong.
Diba? Oo.
Saan ba yung bahay ninyo banda dito?
Ando sa Bilya, sa Kasako po pa, 20 pesos ang pamasahe papunta ron.
Dati po yan, sir. Yan yan natutulog sa paradaan ng mga tricycle. Buti nga ngayon lumupas siya. Kahit 300.
Dati sa kalsada lang ako natutulog ay ginagago ko ng mga batang mga ano dyan.
Ah, oo.
Mga rugby boy.
Nakakaawa si tatay. Yung karanasan ni tatay, ibig sabihin ko, maganda yung buhay ninyo dati, mula nung nangyari na naputulan,
Oh, ayun na.
Ah, naghihirap na ako.
naghihirap na, iniwan na kayo ng mga anak, pati pamilya, pati ang asawa.
Oo.
Para bang ang dating eh.
Yung asawa ko, magkaganito na mata ko, doon siya na walang gana, kaya nag-asawa ng iba.
Parang ibinasura na po.
Ayan po si Kuya. Ah, nagagayad po kayo kay Kuya rin pag ano.
Oh, malimit po namin eh, nag-uusap kami.
Taga saan po kayo? Taga rito po kayo?
Tiga, dati po San Antonio ako, ngayon sa Revilla na ako.
Ano po pangalan niyo ulit?
Ching po.
Ching, o si Tatay Ching.
Kilala ako sa pangalan Ching.
Oo, ayan. Ayan, at sige po, ano ha? Pupunta lang po ako doon. May bibili po ako sa akin. Idadaan ko na lang po yung pagkain, yung tinapay, bibili na lang po ako. Huwag kayong mag-isip ng masama, ha? Oh, pangit yun. Yun natin na kung kailan talaga tayo kunin. Huwag yun na mag-ano tayo na mag-isip na papakamatay. Huwag ho yun. Pangit ho yun. Ha?
Panginoon lang ang may karapatan po nila.
Panginoon lang ang may karapatan po niyan. Basta manalig lang po lagi tayo sa itaas. Ano tay? Po tay. Parinig po muna ako ha. Balikan ko po kayo. Idadaan ko lang yung ano. Sige po kuya. Salamat po. Po at at least po napasaya natin si tatay sa napakasalimot po <laughs> ng buhay ni tatay. Iniwan na siya ng kanyang pamilya, mga anak, pero hindi naman po raw nakapagbigay sa kanya. Ayan. Tay, ito po yung ano, tinapay nyo. Pang tubig. Ay sabi nyo, hindi kayo kakain eh. Ha?
Kain na ako.
Ha?
Kakain na ako doon sa kantin.
O sige, uwi na kayo. O sige, ingat po kayo ha.
Kaya, tulo.
Ha? Ingat kayo, tay.
Maraming salamat sa tulong na.
Ingat. Sasakay na ba kayo ng ano? Magta-tricycle kayo? Isakay ko kayo ng tricycle?
Oo.
Doon niya sa bundok eh, nauwi.
Ano, may pilahan doon eh. May pilahan papuntang bundok.
Ha?
Sa pila
Sa bundok.
Ah, hindi dito pwede?
ko na.
Doon sa may Alaska.
Oh, sige, ingat po kayo ha.
Sa doon pa.
Doon pa siya sa may Alaska?
Opo.
Ayun na po si tatay. Tay, saan ba isakay yung tricycle? O, tawid tayo.
No.
Oh, saan yung tricycle?
Ayan lang doon.
Hindi ba pwede dito na lang?
Hindi, mahal.
Magkano?
100 ang sinisingil ko. Ayan lang, ayan lang.
Wala na problema kung 100 na. Bakit kung dyan?
Mura lang dyan, ano. 20 lang pag may kasabay.
Oh, patakbuhin ko na kayo pag walang kasabay.
Ba, ay, 80.
Sinte, di ganun din. Yun na gano'n. Bakit naglakad pa kayo?
Hindi na. Tinutupad yung ano sa batas sa pila ka talaga sasakay.
Ah.
Kasi yung mga lagarista. Wala.
Gandaan. Uwi na kayo ng maaga. Ayan na po si tatay. Saan ba? Ito?
Ayan.
Ano sa tricycle? Ah, papasakin, ihatid ko na kayo. Ito, isakay ko na kayo dito. Para makauwi na kayo. Ano? Pahinga na muna kayo tayo, ha?
Oo, tutulog ako.
Ingat kayo, ha?
Ako na ang babayad, 20 lang naman eh.
Saan?
Ito.
Saan kayo sasakay? Saan ba ito nawi? Saan ba? Tay? Sakay na.
Dito, ito.
Sakay na kayo.
Ito, tatakbo.
Saan? Wala. Ayaw kayong pasakin, ha? Ha? Ay, hindi pwede kayo dyan, tay. Dito kayo sa sulo.
Dito ako sakay.
Dito kayo, dito kayo. Sino ba yung pwede nga sasakay doon, magsasakay? Special po siya, hindi po siya, ano. Ay, ayaw pasakay si tatay. Hindi kayo pwede doon sa back ride. Doon kayo lagi sa gitna. Oh. Magkano po special?
70.
Oh, 70. Ayan. Sakay na kayo tayo, ha? Ingat kayo, ha? Ingat kayo dyan, ha? Oh. Babayaran ko na po ito. Ay, salamat. Ingat. Sige na, tay. Okay na. Ingat. Sige, ingat, tay. Ayan, masaya na po si tatay. Pauwi na po natin. At least napasaya po natin si tatay. Ayan. Ayan, at least napasaya po natin si tatay. Nakauwi na po siya. At Ito paano po ay napasaya natin si tatay. Ayan, maraming maraming salamat po. Shout out po sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo. Shout out po sa ating mga kababayan. Shout out po sa ating mga OFW na patuloy na sumusuporta sa atin. At maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel. At ingat po lagi tayo, saan man po tayo naroon. God bless po sa inyo. Ayan, at maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel. At ingat po lagi tayo, saan man po tayo naroon. God bless po sa inyo.